Maaga ngang gumising si Mister para paliguan ang aming mga alaga.
Ang bebehave ng mga yan kapag si daddy nila nagpapaligo sa kanila. Habang ito namang anak ko ay tumutulong na sa akin sa pagsalang ng mga labahan. Hindi naman napahirapan ang paglalaba kapag may automatic washing machine na, 'di ba? Habang binababad ko naman ang mga puti para maisalang naman bukas ng umaga or mamayang hapon. Gumagamit talaga ako ng gloves palagi kasi nga bago ko ibabad ay pinapatakan ko ng Zonrox mismo yung mga mantsa. Tapos ay i-spread ko na lang siya gamit ang mga kamay ko, kaya kailangan talaga ng gloves dito.
Pagkakain nga namin ng almusal ay naghugas na rin ako agad ng plato. Bumili nga lang kami ng mga luto ng almusal dyan sa may labasan. Diyos ko naman, day, ayoko nang bumangon ng maaga para lang magluto na naman ng almusal. Lunes hanggang Biyernes na nga yung ginagawa eh. Sabado at Linggo, Diyos ko, payagan nyo na akong gumising ng tanghali. Pinagluto ko na nga rin si Mister ng tanghalian namin. Hindi uso ang sandok dito kay Mister kapag nagluluto. Plus talagang may apoy-apoy effect pa yan palagi. Kaya talagang inilipat ko yung kalan namin kasi ganyan siya magluto. Masusunog talaga yung cabinet namin.
Apritadang manok nga yan, pero kung ano lang ang available na ingredients sa ref namin. Diyos ko, pumipektos-pektos pa yan si Mister. Videohan ko daw. Videohan ko daw yung pag-toast niya ng pakabila-kabila naman. O, di ba? Proud na proud siya sa pinaggagawa niya. Sa bagay, mahirap nga naman gawin yan. At pagpasok nga ni Mister kanina, ay sumabay na ako sa kanya. Schedule ko kasi magpa-adjust at magpa-cleaning ng braces ngayon.
Alam yan ng mga naka-brace or nagpa-brace na before, kailangan regular monthly talaga ang pagpapa-adjust. Syempre, kapag ina-adjust ka, eh, dyan na rin yung time na kini-cleaning yung ngipin mo. After nga sa dentist, ay dumaan na ako sa Star Mall para bumili ng merienda. Gustong gusto ko nga yung signature mix and match dito sa Tealive. Sulit na yung 149 na may milk tea at mayroon pang snacks. Plus, masarap talaga yung kanilang signature brown sugar milk tea. O, di ba? Happy na naman ang anak ko niyan sa pasalubong ko. Syempre, damay na rin pati ang ate at pamangking ko. Subukan nyo rin itong Tealive pag napunta kayo sa Star Mall. Ayun lang mga day. Please like, share, and follow!